Bandang alas 12.47 kagadihang kaadlawon, Agosto 21, gihimo sa mga pulis ang drug by bus operation sa Puro West B, Barangay San Antonio, Agdao, Davao City, huwag nasikop ang nagpayuhot ilegal iligal na droga. Gila sa mga pulis ang suspect na si Jasper Vivares de Venegracia, 34 anyos, residente sa Nesgutang Barangay, huwag sa iligal nga droga sa Davao City. Nakuha og napalit sa mga pulis gikan sa suspect ang balor 200,000 pesos sa gituuhang shabu na priso na karon ang suspect. Samtang nasangit sa fixed checkpoint sa TF Davao og Bunawan Pulis sa kanan lasang Davao City ang iladong basketball player human magtipig og shabu gila sa mga pulis suspect nga si Justin Ramal Lazarte 25 anyos residente sa Proc 3 Kimamon Santo Tomas Davao del Norte subay sa report sa kapulisan pasulod sa Davao City ang suspect dihang nasakpan nga adunay gitaguan ng illegal nga droga sa inspection area sa checkpoint mo sa sa 3200 pesos ang nasignit nga gituohang shabu gikan sa basketball player